Hi, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Rodrigo po.
Ilan taon na kayo? Taga saan kayo? Dito lang?
Sa Sherwood po.
Hmm?
Sherwood po. Manggahan.
Ah, sa Manggahan. Tapos nandito kayo sa, ano to? 13?
Opo.
Ano pong ginagawa nyo dito, Tay?
Humihingi lang po ng pambili ng gatas sa pampers niya.
Ah, nanlilimos kayo?
Opo.
Ah, ano tong kasama niyong bata? Anak nyo?
Apo po.
Ah, apo. Nasaan po yung mga magulang niya?
Anak po, nagparang po.
Ah, tapos iniwan sa inyo yung anak nila.
Opo.
Ah. So yung gamit nyo.
Opo.
Sa bahay, yung asawa nyo, Tay?
Nasa bahay po.
Wala naman pong sakit.
Opo, wala po.
Sa kasama nyo sa bahay, Tay, tatlo lang kayo?
Opo.
Kasama nyo apo. Hindi siya nag-aaral. Ilang taon na tong apo nyo?
3 taon po.
3 taon na. Basta kasama nyo manglimos.
Opo.
Sa isang araw, Tay, nakakamagkano naman kayo?
300 plus po. Magit 400 ganun lang.
Yung anak niyo po, nasaan sila ngayon? Baka gusto niyong batiin sa camera.
Nasa Bisaya po sila. Ay, nasa Pangasinan po sila.
Iniwan kayo ng anak nyo?
Hindi po. Nasa malayo sila. Nasa Pangasinan.
Tapos iniwan yung anak sa inyo. Alam ba nila, Tay, na nanlilimos kayo kasama yung apo nyo?
Opo.
Alam nila?
Opo.
Okay lang sa kanila na manlimos kayo?
Opo.
Ala, dapat inaalagaan kayo, Tay, ng anak nyo. Tapos yung anak nila dapat hindi binigay sa inyo. Dapat sila nag-aalaga dyan kasi mga matanda na kayo.
Opo.
Hindi na ba binalikan tong anak nila?
Hindi na po.
Talagang kayo na nagpalaki.
Opo.
Ilang taon siya napunta sa inyo, Tay?
Bali, sanggol lang po.
Sanggol. Nakita niya na yung mga magulang niya.
Opo. Hindi.
Ah, hindi pa? Ala, grabe. Tapos binubuhay niyo lang siya sa panlilimos.
Opo.
Saan po mapanood to ng anak ni tatay? Ayun, baka gusto niyo pong, ano pong gusto niyo sabihin sa anak niyo, Tay? Ayun, camera natin.
Hindi na po, kuya, kasi nagtampo sila sa akin.
Bakit po?
Ewan ko po.
Ah, dahil sa hirap siguro ng buhay. Hindi pa paano dapat panood to ng anak niyo, Tay. Sana tulungan kayo. Kahit anong hirap ng buhay, dapat hindi kayo iniiwan. Dapat inaalagaan kayo, lalo na ngayon matanda na kayo. Lalong-lalo na yung anak nila. Dapat silang nag-aalaga dyan.
Opo.
Nagtampo sila yung anak niyo. Ilan po yung anak niyo? Isa lang?
Dalawa po.
Dalawa. Lahat yun sila nag-aral Po sa inyo dahil mahirap lang. Grabe naman, dapat di ganon sa mga anak dyan. Dapat kahit anong hirap ng buhay, huwag po tayong magagalit sa ating mga magulang. Kasi ginawa naman nila lahat para sa atin. Sana ibigay rin naman natin yung best natin para sa kanila. Wala kayong gustong sabihin para baka mapatawad na kayo or ganon?
Wala po, kuya.
Wala na kayong sasabihin?
Opo, wala na po.
Si tatay po is nanlilimos dito, mga idol, sa may gilid ng Mercury Drugs dito sa Trece. Sana po mapanood to ng anak nyo. Yung tinitirahan nyo, tay, sariling bahay nyo?
Hindi po.
Nangungupahan lang kayo?
Hindi po. Parang tipo, pinakatira lang kami na pansamantala.
Ah, wala naman kayong binabayaran.
Wala po.
Kuryente?
Kuryente po. Tubig.
Ah, yun lang yung binabayaran nyo. Ano, araw-araw kayo nanlilimos dito?
Sa isang beses, sa dalawang linggo, dalawang beses lang.
Paano pag hindi kayo nanlilimos, saan kayo nagpupunta?
May nagbibigay yung kapitbahay namin.
Ah, tinutulungan din kayo ng kapitbahay ng mga pagkain. Buti napakabait naman ng kapitbahay nyo.
Opo.
Tinutulungan din kayo.
Opo.
Kumain na kayo, Tay.
Opo, tapos na.
Ako pala si Marlon, so nagtitiktok ako, yung kinikita ko doon, binibili ko ng grocery, tapos binibigay ko rin sa mga kagaya nyo po.
Salamat.
Baka may gusto po kayong sabihin sa mga viewers natin, yung mga tumutulong sa atin.
Huwag na lang.
Wala na. Sige, kunin ko lang po yung grocery, ha. So, ito tayong grocery para sa inyo. Makakatulong sa inyo yan, maraming laman.
Kuya, salamat po.
Wala na po kayong gustong sabihin?
Wala na po, kuya. Wala na.
Salamat, Tay. Ingat kayo dito, ha.
Ingat po, kuya. Bye-bye, kuya.
Bye-bye. Ay, yung camera natin.